Ayan, sila Wiswis oh, nagra-round. Yun, pakataas. Yun, ah, lumipad. Ayun. Ayun. Sayang. Oh, oh. Mga idol, oh, gutom na gutom mga idol. Tagal niya kasi bumaba. Ayan. Mamaya dadagdagan natin yung pagkain niya. Meron pa doon. Manok yun mga idol, Rhode Island. Nagtinola ko kanina ng manok na Rhode Island. Pero crossbreed na siya mga idol sa native. Swiss. <laughs> Marunong na siguro yung maghunting mga idol. Ready for hunting na yan. Kasi ang layo na yan ang narating niya yan. Ayan. Tsaka okay naman yung mapakpak ni lawiswis. Wala nang mga kuwan yan. Walang mga damage yung pakpak niya. So ayan, iniwan niya na yung pagkain niya. Hindi niya naubos. Ayun. Lakas ng mga idol oh.
Lakas na mga idol, oh. Sana pag umalis sa lawiswis mga idol, bumalik din siya dito para pakainin natin. Ang kuwan lang kasi dito kay lawiswis, hindi to lumaki sa atin. Kung lumaki to sa atin, sigurado para tong si Wacky. Pero okay lang kapag umalis na siya. Kahit di siya na bumalik, basta marunong siyang maghunting ng sarili niya. So sana magpakita pa din siya sa atin kapag umalis na siya. Nakalimutan ko nga lang siyang lagyan ng kuwan mga idol, lagyan ng tanda. So ayaw ko naman siyang hulihin ngayon. Hayaan mo lang natin kahit wala siyang tanda. Kalimutan ko kasi nung pinakawalan ko siya, nakalimutan ko lagyan ng tanda para hindi na hulihin. Pero okay na yan, baka hindi na yan magpahuli sa ibang tao. Kunti lang yung kinain niya mga idol. Siguro nakakain na to. Pero kanina parang gutom na gutom talaga. Ayun, lumipad, ayun, ayun. So ayun na. Diyan siya sa may kuryente. Area yan ni kuan mga idol. Yung area na yan, area ni Batman. Ang problema si Batman parang nauna pa kay lawiswis umalis. Kasi hindi ko na nakita si Batman. Pero malalaman natin to mamayang hapon mga idol. Update ko kayo kay Batman pag nakita ko siya ulit. O, di ko na alam kung andito si Batman. Baka andyan lang siya, nakatago lang dyan. Pero makikita, hinahanap ko kanina pa kung naghanap yan, wala talaga. Pero malay mo, andyan lang. Kasi kapag wala siya dito sa mga puno, sigurado mga idol, andun siya. Doon siya sa may kuryente na yan. So ayan mga idol, andyan na si lawiswis. Oh. Hayaan lang natin yung si lawiswis mga idol.
Ay mga idol, si Wacky andyan na oh. Galit na galit yung ibon na, yung dilaw na ibon mga idol. Kilyawan. Andun yung kilyawan oh. Andun. Yan, yan, yung kilyawan na yan. Galit na galit. <laughs> Galit na galit kay Wacky. Ayun. Ayun na. Lumipad na. Idol, wala na dito si lawiswis mga idol. Oh. Ayun, pinagtripan na naman ni Wacky mga idol. Andun si lawiswis oh. Ayun. Sa may Jimilina, sa pinakamataas. Pinahabol-habol. Ayan oh, ayan, si lawiswis yan. Yan. Ayun. Ang galing na ni lawiswis oh. Yan. Problema si Wacky, pinagtitripan. Ayan oh, ayun din si Wacky oh. Ayan, si lawiswis oh, nagra-round. Yun, pakataas. Ayun, andun na naman siya mga idol oh. Sa dati niyang kuan, dati niyang pinagdapuan. Diyan sa pinakamataas na puno ng bangkal yan, bangkal. Buli kasi itong si kuan mga idol, si kuan oh, si Wacky. Ayun oh. Ayun din si Wacky oh. Oh. Ak! Ak! Pupuntahan niya na naman yan doon. Ayun oh, si Wacky. Ayan. <laughs> Bully kasi itong si Wacky. Kahit ako binubuli nito. So, pinagtripan niya na naman si lawiswis. So, ayun. Aalis na siguro yun si lawiswis. Ayun, pupunta niya na naman oh. Oh, oh. Bully talaga tong si Wacky. Pinuntahan niya si lawiswis. Tapos, kinuha niya na naman. Pag bumaba yan mga idol, pag nahuli ko yan ulit si lawiswis, i-release ko yan mga idol sa malayo. Ayoko yan dito kasi binubuli ni Kuan, binubuli ni Wacky. Hindi na naman yan tatagal dito si lawiswis kasi nga andito si Wacky. Bully. So maghanap talaga to ng area na kuan siya, na mapupuntahan niya na walang magkukuan sa kanya, walang mag-aaway. So yun. Pag nagpahuli ulit yan, pag nagpahuli ulit, release natin sa malayo na lang. Kasi kaya nyo na, napakagaling ng magkuan. Ayun na naman oh. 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 Pinagtitripan lang talaga.
So yan, idol, andito na ang bully mga idol, oh. Ak. Ano kay inaaway mo si lawiswis, ak? Uy. Ak. Ak. Ikaw ha. Para away mo si lawiswis. Ak. Yan talaga yung bully mga idol. Ito naman mga idol, binubuli ako nito kapag di ko pinapansin mga idol. Tutukain ako niyan, tapos lilipad. Tapos babalik na naman pag hindi mo pinapansin talaga. Tutukain ka na naman, lilipad na naman. Ganyan yan kabuli. So ayan. Si Wacky, si Wacky. Si Wacky da ak ak. Ak ak. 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 Sanay na to dito mga idol, hindi na to aalis siguro. Kahit maraming mga uwak dito mga idol. Kahit maraming uwak, may mga dinadala siyang mga uwak dito. Hindi naman siya sumasama. O sumasama siya pero bumabalik talaga siya. Yan, pakakulit niyan. Ah! Ah! Sayang si Kuan mga idol. Pero okay na din na masaya na din ako na Kuan na si Aki. Andun na siya, nakasama na siya sa mga kuan niya, mga kauri niya. Kahit si Wacky na lang yung nakabalik. So okay naman kahit pinakailaman mo yung kuan ni Batman, wala na si Batman. Mamayang hapon natin malalaman kung andito pa si Batman. Kay Batman yan, wak. Napakakulit mo. Agay. Agay. Si kuan mga idol, si Bat o si Aki, hindi yun nanunuka mga idol. Ito mahilig tumanuka. Ito pag kinuan mo nanunuka talaga. Pero hindi na niya man yan nilalakasan. Si kuan talaga si Aki. Hindi yun nanunuka, hindi ako tinutuka nun. Yun yung pinakamabait ko na uwak. Ito bully to. Yan. Napaka ano, nagpapasikat mga idol, oh. Nagpapasikat. Nagpapasikat.
Ito pa yung tira ni kuan mga idol, oh, lawiswis. Ayan, may natira pa pala oh. Ayan oh. Adi, ano pa ako? Oh. Ayun. Manok. Pamanok-manok si Wacky. Huli na kasi dumating, di natin nabigyan kanina. Yan. Ayun mga idol, kapag kuan na lang, kapag napahuli ulit si lawiswis, pag bumalik dito, release na lang natin siya sa malayo. Wag na dito. Kasi andito si Wacky. Napakabuli ni Wacky mga idol. Mabuti pa si Wacky, sanay na talaga yung dito. Siguro ayaw niya din ng may kakuan dito. Ng may kaagaw. So agaw sa atensyon. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So thank you sa panonood at sa hindi pa nakasubscribe, so pasubscribe na mga idol at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video i-upload natin. So ayun, thank you.